Alright, so kumusta? At magandang hapon sa inyo mga tropa. What's up mga ka-close contact? Nandito na naman tayo sa daan at tayo ay mag-iikot-ikot somewhere. Actually, rest day natin ngayon, Sunday, January 7, alas 4 pasado ng hapon. Ayan. So medyo stressful, meaning ko, no, stressful talaga itong week na to sa akin. Hindi lang sa trabaho, ang dami pang ganap sa buhay. Sama mo na yung personal. Ayan, sama mo pa yung trabaho. Tapos may tropa na kababata, as in talagang close, na nawala na. Galing din ako sa lamay niya yesterday, last night. And hindi lang ako nakatagal talaga. Pasensya na rin din sa mga tropa natin na naiwan. At taga Cavite nga ako pero uwi ako ng maaga. Actually dapat may lakad ako. Napuntahan ko naman pero sabihin na lang natin na-cancel yung lakad ko. Tapos along the way nung umaga sa Alabang Town Center, naputulan naman ako ng belt dun sa scooter ko. So thankful din ako, hindi yun nangyari kagabi at hindi yun yung bitbit ko. And it's a blessing pa rin, no? Kasi ang thinking ko na ganito, in every negativity, or in every negative way na may nangyayari sa ating buhay-buhay, I'll take it positive para mas light siya. Kasi hindi natin alam, malay mo nangyari yon dahil ahead of that, eh baka may mas worse na mangyari sa'yo. So kaya natigil ka doon. <clears throat> Mamaos pa ako. Yun, kaya natigil doon, di ba? And blessing pa rin kasi kahit pa paano may spare tayong dala na pera, eh nakakuha tayo, nakatawag tayo ng rescue for that. Maraming maraming salamat din sa mekaniko na pumunta sa akin dun sa may Alabang Town Center and tumulong para bilhan ako ng spare parts and then bayaran ko na lang siya and inabutan ko na lang din.
Ngayon, kanina parang pag-uwi ko nga, no, pagod na pagod ako, ang init din ng biyahe kanina, tapos wala nangyari. Which is, may mga ganun talaga instances, alam mo yun, mga hindi mo talaga maiiwasan ng mga biyahe mo na biglang wala talaga mangyayari. Okay lang yun, okay lang yun. Hindi naman laging ganon. May mga laban ka naman na ipanalo eh. Diba? Ngayon ay nandito tayo sa may pangalan na ito, Molino Boulevard. Kasi kanina parang pag nandun lang ako sa kwarto, lalo akong nade-depress pag iniisip ko yung mga bagay-bagay. Kahit sabihin mong hindi lang yun dun sa nangyari kanina, ano yun, basta nangyayari sa buhay. So instead na magkulong ako doon, kasi kung matulog ako, gumising ako, yun pa rin yun eh, di ba? So lumabas na lang ako. Gagawa tayo ng throttle therapy ngayon para ma-reset tayo. Wala rin naman akong amor sa paglalaro ngayon. Eh, lalaro ko lang quick game ng Mobile Legends. Tapos out na. Pagkatapos, pag naumay na. Hindi katulad ng mga online games noon na ginagawa. Pero yun, may pupuntahan na tayo somewhere, ikot-ikot. Then mag-explore ng mga bagong lugar kung saan man mapunta, bahala na. At tara, samahan niyo ako. Alright, so nakatawid na tayo, no? Tawid na tayo ng Molino Boulevard. Dito na tayo sa may papuntang Evia. Ito yung Somo Market. Okay din dito. Kung trip nyo mag food trip dito. Pero weekend na sila available. Alam ko Friday night meron na eh. Or hapon. Pero sure ball ang Sabado and Sunday. Saturday, Sunday. No? Yan dyan. Somo. And shout out pala doon sa tropa kay Levi's. Bye! Ito yung dinaanan mo noon. Yung sinasabi mo galing ang festival o Alabang. Sabi mo maganda yung daan. Dito yun. Una na tayo rito.
So yun lang naman ang kwento ng buhay-buhay natin ngayon. And yung isang tropa, nag-aaya na rin mag-ride. Set na daw, iset. Sige, tropang Roy. Shoutout sa'yo. Siguraduhin mo sasama ka ha. Pag hindi ka sumama talaga, sasabi ko sa'yo. <laughs> Okay. Set natin yan, nila King. Yan, si Japet. Yan, sila JJ kung available. And kung sino pa pwede sumama, sumama na. Si Angas. Lahat. Mas marami, mas masaya. Kung gusto nyo uli maging Fanta, tara G. Palag, Infanta Quezon. Di tayo. Explore lang din natin itong lugar na to. Eh, nang sa ganun eh, yung brother. So, yun na nga guys, no? What's up? Nandito na tayo. And ito yung mahiwagang puno na sinasabi, no? So ito eh, ako. Dito na tayo lumiko. Picture picture lang. Tignan natin ang meron sa taas. Kasi maganda rito. May ano. Ah, dyan lang. Bawal pala rito. Ayun. So maganda to paggabi. Pagka may ilaw na. Kaya tignan natin ano meron. Ayan, oh. Napakalawak kasi private property ito.
Alright, so yun lang ang ganap natin for today's video mga tol. So ride safe lang lagi, no? Mga nagyayaya ng ride ha, inuulit ko ha. Huwag kayong drawing ha. Pag nag-set tayo, ituloy natin. Kasi minsan lang to. Huwag na natin tulad yun nangyari doon sa tropa natin na puro tayo plano hanggang sa nawala na, hindi na natin nakasama. So natuloy na sana yung plano. So yun lang. Kung kayo may plano kayo, gawin nyo na kagad. Mabuti, mas maaga, mas mabuti. Hanggang dito na lang to. Wala nang outro, outro. Peace out mga tropa, ride safe.